Maayong adlaw kanatong tanan, mga igsoon, mahigala ko diya na kanunay nagasubaybay ni inyong programa, Pastor.
Oh.
Ah, nagpasalamat ta kay tungod na daghan tag na atong nadunggan feedback na nagpasalamat usab sila kay tungod niya atong ginahimo, nakadungog sila sa mga mensahe natong nagahisgutan. Nagpasalamat sila kay tungod daw na mo labi na ning kaluwasan, Pastor, na daghan gyud na wala nakasayod na unsa gyud ang tinuod, labi na ning panahon sa grasya na mo'y tinuod na kaluwasan, no? Ug karon atong ah uh, dunay pangutana, Pastor, ah, atong ipadayon kining atong pagtulunan. Episode four, Pastor.
Episode four.
Oo. So unsa ba ang basihan nga pagtulunan na dapat nato sundon, Pastor? Ang pagtulunan ni Pedro o ang pagtulunan ni Pablo? So karon atong ihatag ang higayon na ma-emphasize ni ni Pastor Alex Kimson.
Okay, salamat dalaygon ang Dios sa iyang kaayo kanato, Pastor Junel, sa imong introduction nga hinaot nga nining adlaw karon nga madugangan ang matag usa nato sa kahibalo kaalam may tungod sa pulong sa Dios. Sanglit daghan kay mga tawo nga naglibog sa mga pagtulun-an nga naa kanila karon nga dili sila gani kahibalo kung nakabaton na ba sila kaluwasan o wala ba.
Mm. Mm.
Nan ang atong gipagahisgutan, unsa ba ang basihan nga pagtulun-an nga angay sundon sa matag usa karon.
Mm.
Kay kung malahi ang imong gisunod, mo ni problema nga dili ta kadangat niya ng kaluwasan nga gihatag, nga giandam sa Dios sa matag usa.
Nasakto.
O nga sakto.
Oo.
So ato na makita o ato na nahimduman o matag usa at nasayod naman gid ang tanan nga dunay din mga apostoles sa Biblia sa Balaang Kasulatan.
Mm.
Dunay dose ka apostoles, dunay po'y usa ka apostol para sa grasya.
Mm.
So klaro kayo nga kining dose ka apostoles gipadala gini sa Dios.
Mm. Tinuod yun ni Pastor.
Mga mga tinuod yun sila nga gipadala sa Dios.
Mm.
Pero dito lamang sa nawalang karnero sa banay ni Israel.
Mm. Oo.
Kay klaro man kayo nang gingon diyan nadaan sa Mateo ten atong balikon sa oh, oh dili sila padton sa mga Hentil, sa Samarianon.
Oo. Dili sila pagadtuon sa dalan sa mga Hentil. Oo. Na specific yun na commanded ang sa Dios ngadto sa mga dose ka alagad.
Na so sila doon nagi sila destinasyon nga misyon para gid nila sa mga dose ka banay sa Israel.
Oo. Mm. Mm.
Munang dunay dose ka apostoles, kay dunay dose ka banay sa Israel.
Sa Israel. Oo.
Ug gawas sa nasod sa Israel, daghang mga katawhan nga gipanag-isip sa Dios nga walay Dios.
Mm.
Kay gawas sa Israel, walay mga Dios ang mga tao.
Mm.
Gitawag na siya Hentil sa lawas.
Mm.
So, dinhi karon hinaot nato masabtan nga ang Dios nagahatag og misyon para sa dose ka banay sa Israel, duna po'y misyon para pod sa mga Hentil sa lawas, Pastor.
Mga Hentil. Oo.
So, dinhi nga bahin, atong balikon nga din ang Dios nagtawag gid ni Pablo.
Mm.
O kining Pablo dili sa Israel.
Mm.
Bisan tuod si Pablo sakop sa Israel.
Hudyo. Oo.
Pero gitawag siya nga gikan sa Israel para kanatong mga Hentil sa lawas.
Mga Hentil.
Oo. Wala gid walay Dios ang mga Hentil.
Mm.
Kamatuoran niya na ang Roma nuwebe bersikulo kwatro. Palihog ko basa, Pastor, na kuan nimo, Pastor.
Romans nine four. Sila mga Israelinon ug nailaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaad, ang pag- pagkahinatag sa kasuguan, ang pagsimba ug ang mga saad.
Hmm. Hmm. Okay. Bisan ganing kanang kasuguan ni Moses, wala wala gitay labot.
Klaro gyud. Mm.
Kay kanang kasuguan ni Moses, sila ra gihapon to mga Israel.
Mm.
Ila to. So laktod ka pagsulti, ang mga Hentil sa lawas wala gilabot.
Mm.
Pero pasalamat ta nga ang Dios may kaluoy siya na nato. Nga human sa iyang kamatayon, ang Dios nagtawag og usa ka tawo nga mao si Pablo.
Mm.
Og kining Pablo, duna siya mga gimbuhaton. Gani gitawag siya sa maayong balita nga alang sa maayong balita ako gipahamutang nga magwawali, apostol ug magtutudlo.
Mm.
Sa ato pa, magwawali siya, magtutudlo siya, apostol siya, para asa?
Sa mga Hentil.
Ngadto sa mga Hentil sa lawas.
Mm.
Mao naman ang giingon daan sa Roma Kapitulo onse, bersikulo trese.
Mm.
Nga siya apostol sa mga Hentil.
Tapos sa mga Hentil.
So kung ang mensahe nga imong gisunod karon, dili gani mensahe ni Apostol Pablo, layo ka sa kamatuoran ug dili ka kadangat niya nang gitawag kaluwasan.
Mm. Mm.
Kay ang kaluwasan karon nga giplastada sa Dios, tuwa gihatag niya ni Apostol Pablo.
Og sa ikaduhang Korinto, Kapitulo onse, bersikulo diyes, nga ang kamatuoran ni Kristo naa nako.
Mm. Mm.
Sa ato pa, wala ditong Pedro.
Mm.
Wala ditong Marcos, wala ditong Lucas, Juan.
Mm.
Kay ang kamatuoran ni Kristo naa niya.
Mm.
So, mo lang dapat nga atong sundon sa atong pagtulunan karon, ang pagtulunan ra gayud ni Apostol Pablo.
Ni Pablo. Mm.
Nga si Apostol Pablo di ay siya ang magtutudlo, siya ang magwawali, siya gayud ang apostol para sa kanatong mga Hentil sa lawas, mga walay Dios.
Mga Mm.
Ug makabaton ta sa pagkagikan sa walay pagka-Dios sa atong kinabuhi ngadto sa dunay Dios sa atong kinabuhi.
Mm.
Pinaagi gibase sa Dios sa iyang kamatayon didto ibabaw ni Jesus Christ didto sa Kalbaryo. Nga ang iyang hamili nga dugo mo'y pasaylo sa atong mga pagpanglapas.
Mm.
So importante kayo kung magsunod ta sa balaang kasulatan o mag-study sa balaang kasulatan, siguruha nga ang imong gisunod ang pagtulun-an ni Apostol Pablo.
Kang Pablo. Pablo.
Kay kung ang pagtulunan gani ang imong gisunod nga iya ni Pedro, iya ni Marcos, iya ni Lucas, iya ni Juan o kinsa pa, dili ka makadangat nga ng kaluwasan sa grasya nga gibase sa dugo ni Jesus Christ.
Ni Pedro. Mm. Di gyud ma-consider, Pastor, ang ilang kaluwasan.
Dili gid makonsider.
Dili gyud.
Sa dihang modawat ka ni Jesus Christ, by grace through faith, diha pa ka gitawag og Kristohanon.
Mm.
Christian. Kristohanon gani nagpasabot nga si Jesus Christ naa sa sulod nimo.
Mm.
Musulod siya automatic nato. Sa dihang atong dawaton si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Muna nga wala wala ta mo adapt nga nang gitawag ang mutuo og magpabautismo maluwas.
Mm. Mm.
Kay dili na doktrina para karon. Doktrina na nga gihatag sa Dios ngadto sa nawalang karnero sa banay ni Israel.
Pero nahimo man gud nila, Pastor, na gisunod nila si Pablo o gisulod nila si Pedro.
Hmm.
Pwede ba nang buhaton, Pastor?
Mao mao na'y problema. Kay kung modawat ka sa doktrina nga iya ni Pedro, ingon si Pablo, kung dunay magwali ninyo, sukwahi sa akong iwali, ipatunglo siya.
Mm. Mhm. Na.
Klaro kayo.
Mm.
Naman na sa kuan, Galacia,
Galatia.
Kapitulo uno, sugod sa bersikulo siyete, ngadto na sa nuwebe.
Mm.
Sige, balik ko na, Pastor.
Dili nga adunay laing maayong balita, <clears throat> kundili nga kundili nga maayong balita mahitungod kang Kristo. May Pastor.
Mm.
Dili nga adunay laing maayong balita kundili nga adunay manag managpagubot kaninyo ug buot magatuis sa maayong balita mahitungod kang Kristo.
Mm. Oh, sunod.
Apan bisan pa kon kami o usa ba kamo nga manulunda nga gikan sa langit magawali kaninyo mayong balita nga supak sa amo nang sa amo nang ginawali kaninyo, ipatunglo siya.
O, tanawa? Klaro kayo, kung dunay magwali, may tungod sa kaluwasan og dili gibase sa kang Pablo nga doktrina, ipatunglo siya.
Mm.
Amot pasabot nga ipatunglo, ayaw dawata, kay dili na mo'y paagi sa kaluwasan.
Mm. Mm.
Ipatunglo siya. Kung, so kung imo lang mo nang gibase na to pod sa Unang Korinto uno disiyete nga wala gid siya sugua sa pagpangbautismo.
Wow. Mm.
Kay tunglo man og lahi nga doktrina. Munang wala siya. Mo bitan nang mingon siya sa Hebreohanon sais bersikulo dos, busa biyaan ta ang unang pagtulunan sama sa bautismo.
Pagabiyaan gyud. Mm. Mm.
So, nini panahon sa grasya, walay tao o pastor nga gitugutan sa Dios nga mangbautismo.
Wow.
Oh.
Mm.
Kay doon na lay magbautismo nining panahon na sa grasya, mao ang balaang espiritu.
Balang espiritu. Mm. Sa dihang ang tao motuo.
Sa dihang ang tao motuo, mudawat nga ang kaluwasan, ang paagi mao ang pinaagi sa kamatayon ni Jesus Christ didto sa Kalbaryo, ang iyang hamili nga dugo mo'y limpyo sa tanang natong mga pagpanglapas.
Mm. Mm. Immediately daw ang balang espiritu gyud.
Immediately, munang munang sa dihang midawat ka ni Jesus Christ, mingon na din si Pablo, walay pagkahinukman sa silot, Roma eight uno.
Mm.
Sila nga na kang Kristo Jesus, dili na mga hinukman sa silot.
Dili na pagahukman sa silot.
Pagkaklarohan na. Ang pagtulunan sa grasya, diha kang Pablo, pinaagi ra sa grasya sa Dios, Tito dos onse.
Mm.
Muna yung gingon diya, pastor.
Mm. Mm.
Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayan.
Mm.
Wala man magwali si Pedro na nga ang kaluwasan pinaagi grasya.
Mm.
Si Marcos, si Lucas, Juan, wala man magwali grasya alang sa kaluwasan. Hinuon ang wali ni Marcos, ang mutuo og magpabautismo, maluwas.
First no, maluwas.
Sayop ba to yung doktrina? Pagtulunan? Dili, sakto.
Dili kaniadto.
Pero ila ra tong doktrina.
Mm.
Wala gitay labot.
Sakto sa kaniadto, Pastor.
Sakto kani aton nila.
Pero sa karon pagabiyaan na gyud, Pastor.
Sa karon dili na biyaan na kay ang authorized nga tao nga gigamit sa Dios nga apostol, walay lain kundi si Apostol Pablo.
Wow. Mm. So makita na to, Pastor, kang Pablo gyud ang ato ang pagtulunan na sundon.
Oh.
Mo gyud kini.
Kay nag-ingon man siya nga ang kamatuoran ni Kristo naa niya.
Mm.
So sa Tito uno tres, pagwali sa pulong naa niya, na, ni anak ko.
Mm.
So dili kang Pedro.
Tito uno tres nga nagawali siya sa pulong nga naa niya.
Mm.
Mo koneksyon ra gyapon dito ni sa ikaduhang Korinto onse diyes nga ang kamatuoran ni Kristo di anako. Mosunod pa gyud kadtong Pedro.
Mm.
Ayaw na dito kay ang kamatuoran ni Kristo naa ni Pablo. Nining panahon sa sa grasya.
Mm.
Sa ato pa ang angay natong sundon dili na to sila. Munang bingon diya sa unang Korinto four sixteen, sunda ko ninyo. Maingon nga ako nagsunod ni Kristo. Sunda si Pablo. So kung gusto kang maluwas, sunda si Pablo.
Sundon si Pablo.
Unsa may sundon nimo ni Pablo? Nagwali siya nga atong kaluwasan maangkon kung atong dawaton si Jesus Christ. Mabita nang sa Roma nine, kung isugid nimo, pinagi sa imong baba, ah, nga siya namatay, gilubong, nabanhaw, alang sa atong mga sala, isa nan maluwas ka.
Mm. Pinaagi sa imong baba. Mm. Mm. Maluwas.
Hamay bautismo diha? Wala.
Wala na.
Kayo dili kabahin ang bautismo sa tubig nining panahon sa grasya karon.
Mm.
Mo na labing tinuod. So hinaot nga nining pipila ka mga minutos nga atong gigamit karon o nagamit nato sa pag pasabot sa matag usa nga kinsay atong dapat sundon, hinaot nga usa na lang imong focus karon.
Mm.
Kung ang focus nga adto ni jud kani Pablo, ay nag-focus nitong Pedro.
Mm.
Kay wa to sila labot nining panahon sa grasya.
Mm.
Kay mo man ni, ni Apostol Pablo, taguan pa lang siyang inahan, gitawag na siya sa grasya, ug iyang iwali sa mga Hentil.
Mm.
Oh. So, sa Galacia dos, ang mga apostoles dito, sama nilang Pedro, nilang James, miduhol man gani sa ilang mga kamot, naglamano sila ngadto ni Pablo, nga uyon sila nga si Pablo di ay gitagaan di sa grasya og sila moadto sa mga Hentil sa lawas.
Mm.
Og sila pod mismo ang mga dose ka apostoles, amindado sila nga para sa ra sila sa dunay circumcision nga mao ang nasod sa Israel.
Mm.
So, hinaot pa nga nining ka nining adlaw karon atong nasabtan nga sa diyang magtuon kita sa balaang kasulatan ug sa diyang magaduol kita sa balaang kasulatan sa pulong sa Dios, be sure, siguro agayod nga ang imong gisunod nga pagtulunan mao si Pablo og ang mudawat kaniya ni Jesus Christ, langit ang paga
Mm. Si Pablo. Mm. Wow.
adtuan. Kay giingon sa Filipos tres twenty nga ang atong puloy-anan mao ang langit.
Langit.
Sa gingharian silang Pedro, ang ilang puloy-anan nin sa diri sa gingharian sa yuta.
Dinhi sa gingharian sa yuta, Pastor. Mm.
So hinaot pa ang matag usa nga sundon nato kining pagtulun-an ni Jesus Christ nga gihatag niya ngadto kang
Ni Pablo.
Pablo. Sanglit siya may gitawag ug ang pulong sa Dios gipiyal man ngadto kaniya, gani mingon si Pablo, ang kamatuoran ni Kristo di anako. Dili nila.
Mm.
So nining panahon sa grasya, siya lamang ang gitugyanan sa pagtulun-an mahitungod sa grasya nga niini ang tao makabaton sa kaluwasan nga walay bayad.
Mm.
Pastor.
Wow. So, mga higala, mga kaigsuonan, nakita nato na ang pagtulunan gayod ni Apostol Pablo ang ato ang sundon. Only Apostle Paul ang ato ang sundon labi na ning panahon sa grasya. Aron kamo makabaton na tinuod na kaluwasan. Daghang salamat, Pastor, sa imong paghatag og mensahe. Manginaot kita na ang nang nagminaw niini makabaton og saktong kaluwasan.
Okay, salamat Pastor Junel sa atong panag-usa diha sa atong pagtuon o pagtudlo sa mga pulong sa Dios. Malaumon kita nga daghang makasing-kasing hunahunang sa labutan maablihan nining pagtulunan ni Apostol Pablo para kanatong mga Hentil sa lawas.
Salamat kay Pastor uh, sa mensahe na ato ang naisgutan ning taknaa.
Ah. Hmm.
So diha kaninyo mga igsoon, mga higala, kung aduna kamoy mga pangutana usab, pwede kamo mo mo send uh, sa mo comment sa Facebook page. Mga igsoon, mga higala, na i mag-share ninyo kini ning ato ang pinaagi nin paghatag nato og uh, pagsangyaw sa Maayong Balita, Pastor, pinaagi nining online streaming na hinaot kami aron pud usab na ang inyong mga friends, relatives makahibalo pod usab niini ato ang nahisgutan karon.
Hmm. Ah. Oh. Makahibalo pod sila. Subscribe lang.
So daghang salamat diha kaninyo.
Okay, thank you. Sa atong panag-usa, hinaot mga igsuon nga mahimo mong kabahin, mahimo tang kabahin alang nining mga gibuhaton sanglit daghan mga tao nga wala pa gid kay kasabot unsa ang kaluwasan. Pinaagi sa inyong pagsunod nini, sa inyong pag-subscribe nini, o duna ba may comments, pwede niyo ipadala namo ning atong programa. Salamat kaayo.